Right guys, papunta tayo ulit ng Casiguran Aurora. Huminto lang ako dito sa isang side. Ayan o, ang ganda rito guys. Peaceful na peaceful yung dagat. Tapos may bundok doon oh. Pero doon, dagat oh. Kulong siya. Sobrang ano lang ng alon. Sobrang banayad. Ayan oh. May mga nangingisda doon. Yan. Si Duksu. Susunduin ko lang ulit pala si Love. Ang ganda guys.